What's up mga Lods? For today's video, gagawa tayo ng nagtitrend ngayon na FHUKERAT Sushi. At ito nga ang ating mga ingredient. Siyempre, meron tayong seaweed or nori. Ayan. And then, Century tuna. Baka naman. Or any tuna na gusto nyo. Kayo na bahala dyan. Then, mayonnaise. Ayan, mayonnaise. At cheese. Kayo na bahala rin dyan kung anong gusto nyo gamitin brand. Ayan, ako Cheez Whiz. Baka naman. So, at syempre may kanin tayo dyan. Okay? So, una, ang gagawin ko ay lalagay ko tong Century Tuna. Ayan. Ayan, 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 mga lods. And then, maglalagay ako ng mayonnaise. Tapos, lalagay ko lahat tong cheese. Ayan, lagay natin. Wow, sarap. Tatakam na ba kayo mga lods? And then, ang gagawin natin, imimix natin siya. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Ayan, mix nyo lang. At meron na kayo instant FHUKERAT. Ayan, nagtitrend to ngayon mga lods. And then, syempre, ito-try na natin siya sa ating nori with nori mga lods. Try natin. Ayan, try natin sa nori. Try natin. Ayan.
Ang sarap! Sarap, mga lods, kaya try nyo nang gawin. Kaya, FHUKERAT, no? FHUKERAT sushi natin. Yummy, yummy. Yun lang, mga lods. Sana try nyo rin sa inyong bahay. Sarap-sarap. See you on my next video. Bye-bye! Don't forget to subscribe.